Senator Win ngayon, na Finance Committee Chairman, na gawin yun. Pero um, nagawa na rin dati yan, na pinanukalang amendment ng bawat isa ay ginawang open. Kaya nga mas gusto ko, di ba, lahat pinagdedebatehan sa plenaryo, imbis na sa um, caucus.
Tsaka, tsaka dapat live stream.
So, sir, ano yun? Um, gagawin yan, sir? And this time?
Again, I will suggest that to Senator Win. That will most likely be discussed in the majority caucus in response to the President's call as well.
Sir, pwede ba yung totoong oh.
Pero ulitin ko, ah, hindi naman po pwede na hindi naman po pwede na walang babaguhin at hindi pwedeng baguhin yun na nakaukit sa bato. Um, hindi, tingin ko hindi mangyayari yan dahil that will be um,
At least minimal na lang, sir.
um, um, depende. Ulitin ko, tama ba lahat na ipapanukala nila? Bigyan ko ng halimbawa. Biglang nagbago ang isip ng executive sa twenty twenty-five budget at nagsabing dagdagan natin yung combat pay ng ating mga sundalo. Sa halagang, kung hindi ako nagkakamali, labinlima ba o labing walong bilyon. So bahagi yon sa nabago sa twenty twenty-five budget, pero nanggaling mismo sa executive yon. Um, saan ngayon kukunin yun?
Sir, parang confidential funds ng O V P, nasa N E P originally, di ba? Yung confidential funds yung sa media, tinanggal na po.
Tapos tinanggal. Diba? So, sila mismo yung nagpatanggal nun. Diba? So, um, so yung mga pagbabago, marami naman pinanggagalingan.
Kayo, kayo.
Yon, nagiging transparent din ba yon? Eh minsan, yung mga sekretary, makikipag-appointment na lang bigla. Di ba? At hihilingin na lang sa isang senador, tapos yung senador, sasabihin na lang dun sa isa. Sana, pag may magbabago mula sa executive, ganun din ang maging panuntunan. Maging transparent din yung mga pagbabagong nagmumula mismo sa kanila.
Pero sinabihan na daw ni Secretary Pangandaman yung mga cabinet na huwag nang
Kasi sinabihan ko din siya, nung nagkausap kami, ilang linggo na nakalilipas, na kung gusto niyong panindigan yung budget para hindi na masyadong magulo, sabihan niyo yung inyong mga kalihim at head of office na wag nang maglako dito sa Senado at sa Kongreso ng dagdag na pondo dahil dapat hindi ba dumaan yan sa masusing proseso. The budget call of the executive is always in the in the second month of the year, February. So isipin niya, March, April, May, June. Apat na buwan niya na dumaan dapat sa butas ng karayom bago isumite ng presidente pag-deliver niya ng SONA, ang N E P ng executive branch. So sana um, wala na masyado ring um, pressure o mga request mula sa executive branch din.
make it public, sir, pag may cabinet members na humihirit ng additional funds.
Um, same, sabi ko nga, dapat pareho ang panuntunan.
Sir, yung BICAM, pwede, tal- pwede ba yun naka-livestream katulad nung kapag may budget hearing? Kasi pag BICAM naman, pinapatawag lang yung media kapag nag-opening. Tapos pag nagkamayan sa dulo. Pero yung pinapaalis kami sa kwarto kapag nagsimula na talaga yung totoong meeting am- among uh, the panel members.
Kasi nga, ang karanasan ko, anong finance chairman ako, ang karanasan ko ay um, it's basically um, a reconciliation of the different items na tinanggalan at dinagdagan ng magkabilang panel.
Tapos, um, pagpapasahan yon ng uh, tinatawag nilang small committee ng both houses, di ba? So kung uh, may gagawin transparent, dapat gawin transparent yung pagpupulong na yon ng mini o ng big bicam man. Pero yung actual act of reconciling, yun ang mas matagal eh. Siguro mga dalawang linggo yun eh. Nahahanapin nila saan kinuha ng House to, saan binawas to, kukumpara mo sa N E P, kukumpara mo sa G A B. That is the more tedious job being done by the Secretariat na mabigat actually pagdating sa BICAM.
Sir, na-mention nyo si Senator Win na magiging Committee on Finance. So, obviously, may mga distribution na ng committee chairmanship. Formality na lang yung sa plenary. So, pwede namang malaman sino yung hahawak ng mga major committees.
Um, nabasa na kahapon si Senator Joel Villanueva, ibang ibang komite, um, antabayanan na lamang natin ang pagbabasa din sa plenaryo. Again, hindi naman namin tinatago, matatago ito eh. Kaya lang, wag, ayoko ring pangunahan yung aktual na pagbasa sa plenaryo. Gagawin namin yan um, ngayon at um, hanggang uh, bukas siguro, baka mag-extend pa hanggang sa darating na Lunes at Martes. But we expect to be able to organize the Senate by next week insofar as naming the chairman and members of all the committees, including the um, Commission on Appointments on the part of the Senate and the Senate Electoral Tribunal.
Pero may ibibigay dun sa limang minority, sir. Minority senators.
Um, yes, except for the minority leader, which by tradition does not have a committee because he's automatically a member of all committees.
Ano po yung mga committee na i-offer sa minority?
Again, ayokong pangunahan hanggat hindi nababasa sa plenaryo. Dahil babasahin din naman sa plenaryo yun. Even the committees to be given to the members of the minority will be decided upon by the plenary.
Pero yung Blue Ribbon, sir, kay Marcoleta nga, sir.
Um, yun ang direksyon. Pero babasahin din yan siguro bukas o makalawa.
Justice Committee, kanino, sir?
Um, Sally, na, Hello? Ginagawa mo na ako, uto-uto niyan. <laughs>
Sir, clarify lang.
Ano, no? Ang ganda nito ah.
Sir, clarify lang. So, dun sa mga in-insert nyong under ng ba- Isa lang, sir, sa mga insertion ng budget, wala talaga kayong ibinulsa or meron?
Ah, nandun ka pa? Hmm. <laughs> Wala. Kaya nga, gaya ng sinabi, gaya nga ng unang tanong kanina. Um, ayan na naman kayo, tatanungin niyo ako ng ganyan tanong, tapos i-quote niyo ako ng base sa tanong ninyo. I think that's an unfair thing to do, quite frankly. Um, um, if I have never had, no, no single case has ever been filed against me in my twenty-seven years in government. Not only as a member of Congress, not only as a member of the Senate, but also even as a governor of our province where we implemented um, projects. Now, to answer your questions directly with respect to that, Um, sorry ha, um, huling nagbaha ng matindi sa lalawigan ng Sorsogon, Sisang pa. Taong nineteen eighty-seven. So excuse me, um, nagbabaha man sa amin, nakita namin yung dahilan, masyado nang mababaw yung ilog, so dinredging namin, hindi flood control, at no expense to government, gamit lamang ang equipment ng probinsya, nawala din agad yung baha na naranasan namin kapag ka malakas ang buhos ng ulan nung nagdaang Oktubre.
Sir, sir, di, hindi nabanggit yung online gambling sa SONA ni President. Uh, missed opportunity ba yun?
Um, um, narinig ko yung komentaryo ng iba.
Na, nangina?
Alam mo, sa dami ng mambabatas, may kanya-kanya tayong advokasya ang gusto nating mapakinggan sa SONA ng presidente. Gusto ba natin tatlong oras yung SONA ng presidente? Ulitin ko, minabuti ng Pangulo, natutukan lamang yung social services. Yun ang tila-tila tema ng kanyang talumpati, hindi ba? Um, siguro may ibang pagkakataon na mata- pwedeng matalakay pa ng Pangulong yan. Pero hindi siya missed opportunity because every time the president has an interview, media can always ask him about his position on that. So, um, siguro minabuti lang niya na i-focus yung kanyang SONA dun sa mga bagay na yun. Imbis na sa banggitin pa, parang chapsuy, yung bagay na yun.
Sir, isa ba sa uh, ipopropose niyo sa LEDAC na maging priority bill, ang magkaroon ng priority tungkol doon nga sa online gambling?
Um, pag-uusapan namin, hindi ako isa sa mga author nun, so dapat yung mga author ang magpanukala nun at um, pag-uusapan namin mamaya yun. But um, again, uh, LEDAC is composed of both the House, the Senate, and um, the Executive. So, kung masasama man siya sa listahang ipaglalaban ng Senado, um, yon ay pagpapasyan nung tatlong ahensyang yon, the Executive Branch, Congress, and the Senate. But if that is the decision of the Senate, yun ang isusulong ko namin ng mga miyembro ng LEDAC doon sa mga priority measures.
S P, doon lang po sa sagot niyo kay Mayan.
Mm.
Kung binanggit niyo po na ang tagal na nung huling nagbaha sa Sorsogon, so doon po sa mga amendments, wala pong flood mitigation uh, programs doon sa three.
Mm. Is, na, kung nandun ka pa, kung nandun ka pa, sige ha, hindi porkit Sorsogon, akin yon. Hindi porkit Bulacan kay Senator Villanueva yon. Hindi porkit tiga doon ng isang mambabatas, eh lahat na ng pondo ron ay sa kanya. Ulitin ko, sino bang nagsabi niyan? That is a mere insinuation. Again, bahagi ng ika nga, P R job, P R campaign. So, hindi automatic yon. At huwag mong isipin o sabihin na automatic din yun. Dahil hindi ganun yun. So, sa Metro Manila ba, ede lahat ng proyekto sa Maynila, automatic? Sino may-ari? Di ba pinapasira nga ni Isko yung mga pinapagawa na iba? So, sino may-ari? Mayor, governor, congressman, o yung senador ng taga Maynila?
Hmm, wag, hindi niyo naman pwedeng sabihin agad na porket tiga doon, kanya na lahat. Um, hindi naman yata tama yun. Um, that is why, especially in the case of Senator Villanueva, it's um, so unfair to say that, uh, to allege or even insinuate na lahat yon ay kanya. Hindi naman tama yon. That is an unfair accusation and an unfair insinuation to make.
And sir, with due respect lang din po, yung pork barrel scam cases, it all stem from anonymous sources ng P D I.
Ano?
Hindi, sir, yung pork barrel scam cases also came from anonymous sources, reports, media reports, actually from expose ng P D I before becoming big.
Ikaw naman, ang layo na nilukso mo. Yung pork barrel scam cases, sorry, may whistleblower.
No, no, I mean, kasi binasabi lang po na
May witness yun at may nagsasalita at nag-aakusa.
it first started as anonymous uh, stories.
Pinaglalaban pa talaga yun. <laughs> Yes, what else?
Pero sir, may info ka kung sino yung behind dun sa P R job against you?
At the right time, at the right time when we have already sufficient sources, um, sufficient um, basis, we will, we, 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 we might name that person. Pero sa tagal ko kasi sa politika, parang kasama na lang yun eh.
Mm-hmm.
S P from Kamara.
Ano?
Galing Kamara, sabi niyo po kanina.
Um, malamang, malamang yun ang direksyong tinuturo ng mga sources namin.
Congressman.
Are you considering legal action?
I've never done that. In my twenty-seven years in government, this is not the first time I'm being accused of something.
Mm-hmm. And then sir, ano yung iba pa mga proposed bill na isusulong nyo para makatugon dun sa mga promises ni P B B M sa kanyang SONA kahapon? Aside dun sa minention.
Um, I think that should come, most should come from the administration. Actually, kung may isang inaantabayanan sana ako, ano yung mga panukalang batas na hihilingin niya? Isa lang ang narinig ko, kaugnay sa kapangyarihan ng N F A. Um, para magawa niya yung trabaho niya sa pagpapababa at pagtamang pagtiyempo ng pag-import ng bigas para hindi maapektuhan yung ating mga magsasaka. Pero yun lang yung ano. <coughs> Yun lang yung parang na-note ko na hiningi niyang legislation. Hindi naman namin trabaho na ipatupad yung iba dahil karamihan is only with respect to enforcement of the existing laws.
So may patanong lang from Baby Lynn, ah, ah, pwede daw bang i-lifestyle check yung mga mambabatas, lalo na yung mga miyembro daw ng BICAM sa national budget?
Hmm. May ongoing, may ongoing na may batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa pamahalaan na gawin yan, and I think everyone should be open to a lifestyle check when it comes to that. Whether may allegation ng ganyan o wala. Um, basta sigurado ako, wala akong bahay sa Forbes o sa Dasmariñas at wala rin akong Rolls Royce o Ferrari. Kaya nga isa ako sa mga unang tumayo tulad ng pagsimula natin at pumalakpak nung may binanggit si Pangulo kaugnay sa corruption. Ha? Nasa kotse pa nga lang tayo, wala pa tayo doon sa level na yun. <laughs> <laughs> Wala pa nga tayo dun eh. <laughs> Eh di lalo na.
Sir, sir, doon lang sa impeachment po.
Yes, ma'am.
Um, sabi na, sa Supreme Court ruling, di ba po final and executory? But, uh, tama ba na open pa rin siya sa motion for reconsideration?
Yes.
Aha. So,
There is a procedure insofar as the, fi- uh, the filing of a motion for reconsideration is concerned.
okay. So, kahit po open pa siya sa filing ng motion for reconsideration, magde-decide na rin kayo kung ano ang gagawin, kung magta-trial kayo o hindi, o sasabihin o hindi.
I'll, I will answer you legally. Um, yes, there is that procedure, but the Supreme Court knew that there is such a procedure. And yet they wrote immediately executory.
Kaya, so what?
No, meaning, so that will now be decided upon by um, the Senate, um, hopefully in plenary in the coming days. Pangalawa? Pangalawa? Um, ano sabihin ko? Um, no, pangalawa, unanimous yung decision ng court. In my experience, um, at sa nakita ko mga pagpapasya ng Korte Suprema, hindi pa yata nangyari o nangyari man bibihira na nire-reverse ng Korte Suprema yung sarili niya sa isang unanimous na desisyon. Ngayon, kung divided court yan, um, let's say fifteen, no? eight seven. Mm, isa lang ang bumaliktad, magbabago na yung desisyon. Um, ito ni isa, walang kumontra sa posisyon at desisyon ng mayoriya na isinulat ni Justice um, Leonen. So, mm, iko-consider yon, titimbangin yun ng mga miyembro ng Senado kaugnay ng pagpapasya namin kung maghihintay pa ba o hindi. Kaugnay ng um, dalawang bagay na yon. Again, that it's unanimous and it said it's immediately executory. Kasi sana hindi, kung hindi sana sinulat ng Korte Suprema yon, edi hintayin matapos yung proceedings, yung procedure. Eh nilagay nila immediately executory. Eh.
So, sir, how soon are you going to decide it?
I don't know. In the next couple of days perhaps. Um, hindi na rin naman rason para patagalin pa yon. One way or the other, we have to decide on it. And we will decide on it through a vote. Ulitin ko ha. Pag may nag-motion at walang nag-object, botohan pa rin yan ha. Um, pag may nag-motion at may nag-object, doon lang naman i-divide.